Hello mga kaagri, i-share ko lang sa inyo, may bago tayong blessing na dumating sa atin, no? Unang-una, nagpapasalamat talaga ako sa Panginoon na binigyan tayo ng ganito, pinagkalooban tayo dito ng ganitong blessing. I-share ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo. Ito, kakarating lang to, kakatapos lang to ngayon, April 20. Yan, itong araw na to, kakakuha lang, kakarating lang namin. Nakuha na, may blessing na magagamit natin dito sa ating mga alagang baboy. Especially, magagamit natin to sa ating barako. Ayan. Ito yung gagamitin natin bilang traveling bore. Ito yung gagamitin natin sa ating traveling bore. Ito yung magagamit natin sa pag house to house. Yan. Yan mga kaagri. Yan yung motor na nakuha natin. Ito na yung top down. Yan. May top down na tayo mga kaagri na magagamit natin to sa ating alagang barako. Kahit hindi naman sa barako mga kaagri, dito sa amin malaking tulong to dahil sa pagbibili kami ng mga feeds sa ating alagang baboy, hindi na tayo manghihiram ng top down. At hindi na tayo manghihiram kung sakali man na pagdating ng panahon marami na tayong mga baboy. Pag magbinta tapos ipahatid, may kakargahan na tayo. Yan. Laking tulong dito sa akin mga kaagri, no? Sa amin dito, bilang isang backyard hog raiser, no? Malaking tulong to sa kahit kakargahan ng mga feeds. Especially mga kaagri, magagamit natin to sa pag house to house, pa door to door, sa ating barako. Pagdating ng panahon, estimated mga kaagri, June or July yung barako natin ay magkakasta na yon sa iba-ibang mga inahin dito sa lugar namin. Kung sino yung willing na magpakasta, ayan, dito sa ating alagang barako, ito yung gagamitin natin at yung barako, sasanayin ko sa pagsakay dito. Yan. Kahit rosy lang yan mga kaagri, malaking tulong na yan dahil rosy lang kinuha natin dahil barato lang, mura lang, hindi gaanong mahal. Yan. At malaking tulong na yan dito sa atin. Ayun mga kaagri, no, pasalamat talaga ako sa Panginoon na mayroong ganito. Nagkaroon tayo dito, pinagkalooban tayo ng Panginoon na ganito. Kahit hindi natin deserve na sa maraming blessing, pero napakabait si Lord sa atin. Kahit hindi natin deserve, nag-receive pa rin tayo ng mga blessing. Ganyan ang biyaya ng Panginoon. Ganyan yung grasya na binigay sa atin na walang sawa. Basta manatili lang tayo sa Panginoon at lagi natin siyang inuuna. Para sa ating sarili, mahirap natin maabot. Mananalig tayo sa ating lakas, hindi natin kakayanin yan mga kaagri. Kundi mananalig talaga tayo sa Panginoon. Yun ang pinakasikreto. Kung ano mga kaagri, isi-share ko sa inyo, basahin nyo yung, may isang verse ako na isi-share sa inyo, basahin nyo yung Mateo 6:33. Ang nakasulat doon mga kaagri.
Ngunit hanapin muna ninyo ang kanyang kaharian at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Amen. Yun mga kaagri, no? Ako mga kaagri ay ano talaga ako niyan sa verse na yan dahil alam nyo naman mga kaagri, alam nyo lang yung history ng buhay ko. Nung dumating talaga kami dito sa probinsya, ako yung nauna ay hirap talaga. Halos wala nga akong papakain sa aking mga alagang baboy. Pero yung ginawa ng Panginoon sa amin ay ano talaga, grasya talaga na binigay sa amin na hindi mo inaasahan na dumating sa point na ano, yan. Sa ngayon mga kaagri, may share ako sa inyo na may nakabili rin tayo ng isang inahin na sa ngayon mga kaagri, may tatlong inahin na tayo at may ngayong June or July naman mga kaagri, yung kapatid ng ating barako ay magpapakasta na yan, maging inahin na rin yan at maging apat na ang ating inahin, maging lima na ang ating inahing baboy. Yan. At may papatiningan tayo ng <clears throat> 10. Yan. Grabe talaga. Yan, grabe talaga ang grasya ng Panginoon na pinagkaloob sa amin. Hindi mo inaasahan pero ibibigay talaga sa atin ng Panginoon yung mga blessing na para sa atin na magagamit lang, hindi lang sa farm mga kaagri. <clears throat> Magagamit rin to sa pagdating ng panahon sa ministry. Yan. Kaya thank you talaga sa Panginoon sa blessing na to. Nakaka-touch mga kaagri. Nakaka-proud ang Panginoon pag kumilos sa ating buhay. Dito tayo mga kaagri, papakita ko sa inyo yung barako na sasakay dito. Yan, ipapakita natin to. Yan, ipapakita natin yung alaga natin. Yan, gawin natin barako. Yan mga kaagri, no? Ayan, tatlo pala na yan ay magkakapatid yan. Hindi sila ganong malaki dahil hindi natin yan pinyor kasi hindi natin yan patiner kundi gawin natin yung barako yung isa, yung dalawa gawing inahin. Nawalay pala ito mga kaagri mula ng January, February, March, April. 3 months pa lang ito. Hindi gaanong malaki dahil hindi natin to pinyo, pure feeds ang feeding. Kundi mixing lang to. Yan. Yan yung gawin natin barako. Yan, ang laki nun. Yan. At ito yung dalawa na to, gawin natin tong inahin. Ito mga kaagri pala ay magandang lahi ito. Siguro ito yung pinakamagandang inahin ko pagdating ng panahon. Ang mama nito mga kaagri ay galing sa malaking farm dito sa amin. Ang mama nito ay large white. Ang papa nito ay Pitrin. Magkapatid ito, itong tatlo na to. At yung dalawa na natimbang ng 82 kilos ang isa mga kaagri sa 3 buwan. Kapatid ito. Kapatid ito sa papa. Yan mga kaagri, no? Ito yung barakuhin natin. Gawin natin barako. Tingnan nyo yung itlog mga kaagri. Ang ganda. Yan, no? Pantay na pantay. Yan. Yan, no? Ang laki ng itlog. Yan.
Yan yung magpagpili kayo ng barako, mga ka-agri, no? Tingnan nyo yung itlog na pantay ba. Yan. At saka yung inahin natin, no, sa 3 months, ang laki ng likod. Yan. Ito medyo maliit, pero gawin natin yung inahin. Okay din yan. Yan. Ang pangalan niya ng ating barako ay si Cardo. <laughs> Cardo. Ito naman si Trina at saka si Tricia. Si Trina at saka si Tricia, magkakapatid yan. At saka si Cardo. <laughs> Cardo ang tagapagtanggol sa kahirapan. <laughs> At yun lang, mga ka-agri, no? Hanggang dito lang aking video. Hope subaybayan niyo ang aking YouTube channel, Marlon Agri Vlog, at pa-subscribe na rin ang aking YouTube channel and pa-like sa aking Facebook page. Maraming salamat sa inyo, mga ka-agri, and happy farming and God bless, God bless sa inyong lahat. And thank you and bye-bye.